Hello guys, and welcome back again to our YouTube channel, Han and Kai. So today's video, ang pag-uusapan natin is regarding again sa CFO. And hopefully this vlog ay makatulong sa inyo, lalo na sa mga walang idea about sa CFO. We also have some previous information na din na naibahagi dito sa ating vlog, and after this video, maybe you can check as well sa ibang previous vlog namin na especially sa mga first time na mag-re-registered or applicant na gustong malaman ang CFO at kung ano yung purpose nito. So wag na nating palampasin pa, let's start our video. So guys, ang vlog na ito about sa CFO, and gusto kong ibahagi today is kung yung previous vlog namin ay na-share namin dito yung regarding sa amendment or what is the purpose and how to do the amendment in CFO. So this time, ang i-share natin is regarding naman sa reprint ng inyong CFO certificate and what is the purpose of reprint in your CFO certificate. So guys, isi-share natin dito or ilalagay natin dito yung information or purpose ng CFO reprint. So, meron siyang two option. And then, sabi dito, reprint CFO or of course digital certificate advisory. Para sa mga nagnanais mag-reprint ng libreng CFO digital certificate, mangyari lamang na bisitahin ang mga sumusunod na link. So there's a two option for you to choose kung anong CFO reprint of course ang gagamitin mo for your digital certificate. So meron ditong reprint digital certificate of course online registrants. So yan yung i-click mo guys, lalo na kung on your previous CFO registration ay nag-online registration ka. For example, last year dahil wala pa atang masyadong face-to-face, so nung nag-registered ka, through online yung trinansact mo. So, para ma-reprint or ma-update lang yung CFO certificate na hawak mo na digital. So, digital certificate pala ang tawag dun sa parang bond paper. <laughs> So, dahil wala ka pang hawak na original, then you can use that again and libre lang yan guys, okay? Click mo lang yung link na yan para ma-update ang iyong CFO digital certificate. Lalo na kung lalabas ka ng bansa at hindi mo pa hawak ang iyong original CFO. And then, magagamit mo siya sa immigration again. Okay? So, yung digital certificate or CFO certificate na hawak mo ay Hindi na yan mae-expired. I think even it's a digital certificate, wala na siyang expiration. Okay? So, kapag hawak mo din yung pinaka-certificate na talaga, wala nang expiration yan, guys. Okay? So, depende na lang kung magpapalit ka ng jowa. <laughs> And ibang jowa na naman yung, or when you get married, yun nga yung sabi ko sa amendment, di ba? So, magagamit mo pa din yung certificate, wala na siyang expiration. So, yung isa naman na option, itong nasa baba, reprint digital certificate, R&R face-to-face registrants. So, itong link na yan, ayan ay para sa mga nag face-to-face before at nabigyan ng digital certificate at hindi nakuha ang kanilang original din before. And yan yung mga ano, sinisipag pumunta <laughs> sa CFO. So kahit hindi ka na pumunta directly sa CFO main office and wala ka pa namang ay hindi mo pa nakuha yung original mo and hindi ka naman nagra-rush na makuha yung original certificate mo, so you can choose this option for you to reprint and get a new updated CFO digital of course certificate. Okay? So yan yung purpose ng reprint. And then, I think you just only need to input again your previous register number dun sa certificate mo. So may mga initial numbers yan. So yun lang ilalagay mo and then also give or input your email ad para doon ulit mag-send yung new CFO digital certificate mo. Okay? So yan guys ay para sa mga sinisipag pumunta sa CFO. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Yan ay para sa mga ano sinisipag na katulad ko <laughs> pumunta sa CFO or hindi naman nagra-rush na pumunta ng CFO. Let's say tinatamad. <laughs> Tinatamad pumunta ng CFO. So magagamit mo yan, pwede ka dyan mag-reprint lang. So pwede mo yan ipakita sa immigration kahit wala pa. Pag sinabi nila, "Nasaan yung original mo?" I'm still waiting for my original to receive it in my house, to deliver it to them. But then, I do it online muna again. And nireprint ko lang siya. Pag hinanap, oh, patingin nga ng email na katunayan na nireprint mo talaga siya. So, pakita mo yung email na nireprint mo talaga siya. So, may mga ganong case to case kasi sa immigration, di ba? Na gusto talaga nilang makita yung email. So, yun.
So gusto ko lang din i-rephrase yung nai-share namin dito a few days ago, yung regarding sa success from Philippines bound to Albania. Spouse visa siya. And I think nasabi ko doon na wala na atang CFO sticker. But then, i-rephrase ko lang, I just want to correct na meron pa din tayong CFO sticker. Okay? So, ito naman guys, if hindi mo pa rin nakukuha yung original CFO certificate mo at gustong-gusto mo talaga siyang makuha, and then, ang gawin mo, at nakapag-registered ka na din before, ang hawak mo lang is temporary or yung digital certificate. So, ang gawin mo, you need to connect again sa counselor mo before. Email mo siya and process or update mo siya regarding sa iyong status kung ano nang nangyari doon sa CFO certificate mo. Follow up mo sa kanya. So, you really need to connect sa iyong CFO counselor. And then, you can also say, baka pwede naman po akong mag direct na lang sa main office. So, na-share ni Miss Nina sa amin yung kanyang case na spouse visa din siya from Philippines bound to Germany and may previous CFO certificate na siya, temporary lang. So, ang ginawa niya, kumonek siya sa kanyang counselor and then in-advise ng kanyang counselor na pwede na siyang mag-walk-in na lang personal sa main office. So, kahit wala siyang appointment, dahil meron na siyang previous transaction with the CFO then, so pinayagan siyang mag-walk-in. Pero kung ikaw ay first timer, kailangan mo talaga mag-book ng appointment, guys, okay? So pumunta siya personally sa main office at nag-fill up lang siya saglit ng information about sa kanyang personal information at ganun din sa kanyang partner. Kailangan mo din hawakan yung previous certificate mo para naman ma-check din nila sa kanilang documentation yung parang yung reference number or yung initial number mo sa CFO certificate, digital temporary certificate mo. So, nag-fill up lang siya ng information niya at ganun din yung sa partner niya, pinill upan niya din yung information ng partner niya or ng husband niya. Like, address ng, dapat guys alam nyo ah, address ng asawa niya dito, home address, zip code, kung anong trabaho, and then kung saan or address din kung saan nag-work ang kanyang partner. So, ganun lang. And then, nakuha niya yung original CFO certificate and CFO sticker niya, guys. So, yan yung sticker niya.
So, gusto ko lang din i-share ulit at i-correct na meron pa rin palang CFO sticker. Kung hindi mo pa nakukuha ang iyong sticker, you can easily connect and follow up sa iyong counselor and tell them baka pwede kang mag walk-in personal sa main office to get your CFO sticker. So, ito guys ay para sa mga type D ha. Type D visa na lang, wala nang type C. So, yan lang guys. Hopefully, nagka-idea kayo about sa information about reprinting ng inyong CFO Digital of Course Certificate and paano naman kung hindi mo pa nakukuha ang iyong original certificate at eager na eager ka na talagang makuha siya for your safety na rin sa immigration. So thank you guys. Hopefully nagka-idea kayo again sa ating vlog and please don't forget to click the notifications bell and subscribe to our YouTube channel so you're always notified on our next vlog that we will share here. So thank you again, Miss Nina, for also sharing your CFO sticker information dito sa ating vlog. So God bless on your trip as well soon going to Germany. So thank you guys. And if you have some questions, just comment down below and we will try to answer your queries. Thank you again and cheers!